Ayun mga kasuki, sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay araw tayo ng Lunes. Mag-iikot tayo, titingin tayo kung marami bang tinda yung tropa natin na isda. Bago yan, shout out muna po pala sa mga katulad kong libot dyan ha. At sa mga laging namamalengke, magandang umaga po sa inyong lahat. At mga kasuki, malapit na pala natin makuha yung 1,000 subscribers. Kunti na lang, kaya sa mga bago dyan, baka gusto nyong dumagdag. Ayan, kunti na lang mga kasuki, maaabot na natin yung 1K subscribers. Salamat po pala sa solid na suporta ninyo mga kasuki. Tara na, mag-iikot na tayo. Wala na rin naman tayong hinihintay. Ang ganda ng kabayas mga kasuki, oh. Sariwang sariwa po. Dito lang po yan sa pwesto ni Boss Renren mga kasuki. 400 to 420 po ang kilo. Mayroon ding talakitok na tunay mga kasuki. 450 po ang kilo ng talakitok ngayon. Meron din siyang pusit. Ganda ng sukat nito, oh. Medyo mataas ang pusit natin mga kasuki. Pinagkakaguluhan na po yung hipon ni Boss Renren mga kasuki dahil bagong dating lang. Bagong ano, dating mga kasuki. Ayan, bago raw yung isda ni Boss Raquel, oh. Puro pampangat. Ang lalaki ng sapsap ni Raquel mga kasuki, saka yung kabayas, oh. Meron ding talakitok si Boss Raquel mga kasuki, malalaki pang sinigang sa miso. Pauwi ka na, boss?
Maya-maya konti, boss. Tilapia bangus, sir, boneless.
Ang ganda ng bangus dagupan mga kasuki, oh. Ang lalaki po, pang inihaw. Meron din tayo ritong bangus Batangas. Ulo po to ng salmon mga kasuki. Masarap to sigang sa miso o kaya sa kamote lang mga kasuki.
Bangus boneless, te.
Bal, magkano rito, Bal?
450.
Kampano. Sap-sap, Bal, malalaki.
550.
Ganda mga kasuki, oh. Sariwang sariwa.
Magandang maganda.
Kabayas.
400.
Ayan, pili na kayo mga kasuki. Yung kabayas ni Tubal, 400 daw po ang kilo. Meron din sapsap na magaganda. Sariwang sariwa, oh. Ayun, busy-busy yung mga kasama natin, mga kasuki, oh. Pero wala pang masyadong customer. Ang ganda ng isda ni Ate Banji. Mga kasuki, ito po pala yung isdang biya. Masarap to pang gata o kaya prito. Meron din tayong hipon, malalaki, 120, 1 fourths. Pwede mo ring makuha yan 100 mga kasuki. Ganda ng mga isda ni Kambal, oh. Mga sariwa, oh. Iba't ibang klase mga kasuki. Meron siyang maya-maya, labahita at pampano mga kasuki.
Meron, maya-maya. Pampano. Ayan, good size. Wala nga, nag-aapat na ako eh. 450.
Ang daming isda natin, no? Meron tayong lapu-lapu mga kasuki at maya-maya. Marami ring maya-maya ngayon pang sweet and sour mga kasuki. Dito lang po yan sa Imus Palengke. Subukan nyo po mamalengke rito mga kasuki. Meron kami rito pangbatong langgunisang Imus. Saka laging bago yung karne rito. Meron din manok mga kasuki. 190 to 200 po ang kilo ngayon. Medyo mataas mga kasuki. Marami ring rekado mga kasuki, oh. Sa inyo mga kasuki, magkano po ba ang kilo ng kamatis? Dito lang yan mga kasuki sa pwesto ni Ate Yeng. Pili na kayo ng gulay. Maraming gulay mga kasuki, sariwang sariwa din. Ito naman po ang tinatawag na samaral. Masarap to pang inihaw o kaya prito. Nakatikim na ba kayo nito mga kasuki? Meron din tayong burahat or duhay mga kasuki. Ang ganda-ganda ng mga isda, oh. Grabe mga kasuki, tao na lang ang kulang. Ayan, shout out po sa mga katulad kong labor dyan, ha.
Si Ate May mga kasuke, mayroon siyang kabayas. Napakaganda ng isda niya, oh. Sariwang sariwa. Pati yung galunggong. 320 ang galunggong natin ngayon mga kasuke. Pero makukuha niyo siya ng 300.
Ay, dati.
Ito naman po ang yellowfin tuna. Maliit pa siya mga kasuke. Nasa 8 kilos pa lang yan. Sa Morolyete mga kasuke, ang lalaki. Oh. Masarap to pang pangat sa kamatis. Bangus dagupan sa mga mahilig po dyan sa taba ng bangus. Oh. Pwede po kayong makabili ng laman lang na may taba. Sa mga magsisigang, mayroon din pong ulo mga kasuke. Bising-busy yung idol natin. Nagkakaliskis siya ng boneless na bangus dagupan. Ito po yung tilapia Batangas. Ang daming tilapia rito. Baka gusto nyo magtinda mga kasuke. Comment lang kayo kung gusto nyo kumuha mga kasuke. Pakikilala ko po kayo sa may-ari ng tilapia or sa nagbabagsak dito. Pati yung bangus dagupan. Isang tao lang mga kasuke. Comment lang kayo kung gusto po ninyong magtinda. Sa mga magsisipoods dyan mga kasuke, meron tayong pusit, alimasag, merong talaba at tahong. Pusit lomo to mga kasuke. Masarap to pang ihaw or adobo. Ito naman ang tahong, malalaki mga kasuke. Kumakain ka ba ng tahong? Masarap to pang gisa o kaya adobo. Ito naman ay halaan sa mga bagong panganak dyan mga kasuke. Ha? Ito yung kailangan ninyo. Meron din kuhol or pitik mga kasuke. Dito lang yan sa bandang taas ng isdaan mga kasuke. Magkakasama yung mga seafoods dito or seaweeds mga kasuke. Ang ganda ng talaba oh. Napakasarap ng talaba mga kasuke. Ito naman ay lato or seaweeds. Masarap to, sawsaw mo sa suka. Kakain tayo niya sa sunod mga kasuke. Busy busy si Idol oh. Nag-ano siya mga kasuke, nag-boneless. Ito yung mga naka-slice niyang bangus pang sinigang. Yan, sa mga bago lang po at sa mga followers ko dyan, ha, pasuyo naman po mga idol. Pasuportahan nyo naman po ang aking Facebook, ang aking YouTube channel. Hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po at Diyos mabalos.